May naliligo, oh.
Ang ganda.
Saan tayo?
Sige. Ano?
Video mo lang tulay, oh.
Ah.
Woo! Yeah! Lang, baka basa. Delikado.
Di, simentado naman, di ba?
Hindi, hindi natin masabi.
Ano, ang ganda ng
So, kaka-stop lang namin dito. Dito kami ngayon sa may dagat. Ayun yung bulkang Mayon, no? Tapos may tulay dito. Ando. Wow, may naliligo dun, oh. Ang ganda dito, no? Ah. White sand. White sand, white sand. Try natin tumapak. Woo! Ganda. Bulkang Mayon, no? Ang ganda dito. Hindi ko alam anong tawag dito, pero ang ganda. Ayan, oh, kitang-kita nyo naman, oh. Ah, ganito ka lang. Kalmado lang.
Walk with me.
Ah!
Let's leave the past behind.
May tinik.
Ganda. Kalmado lang yung ano niya, tubig. Actually, kakatapos lang umulan eh. Ay, hindi naman ulan, ambon lang. Pero imagine niyo naman, after ng ulan, di ba? Maginhawa.
Bukas another.
Ha? Ayun oh. Yung bulkang Mayon, ang ganda. Hmm. Ang galing, di ba?
Tapos pataas.
Oh, tara na. Good sa tayo dito. Kailangan natin maghanap ng gasolinahan. Kasi papagas tayo. Let's go. Gagi, nakapatay pala. Bobo.
Award. <laughs> So, ayan.
fifty.
Kasya kaya?
Ano ba yun?
Ah.
So, pupunta tayo doon sa mataas na yon. Tanong muna tayo. Ate, di ba may labasan po dyan pa Prieto Diaz? Meron po?
Oo, oh, meron natin. Tanong mo kaya nan.
Picture muna tayo, picture tayo. Gogo, ganda man!
Hello!
So yan, nandito kami ngayon sa gitna ng gubat. Ayan, tignan nyo. Ayan, kasama ko si Erica. Tignan nyo yung nakita namin dito na daanan. <laughs> Ayan nyo guys. Ayun oh. Boom. Pataas siya hanggang dun. Actually, tataas yan hanggang dun sa taas. Pinakatuktok.
Roller coaster.
Mm. So, mas nakakatuwa siya tignan pag si personal. Pero grabe oh. Yan, aakyatin natin yan. Siyempre, alam mo naman, adventurous tayo.
Hindi naman madulas, no?
Hindi natin alam. Pero bahala na. Si Lord na bahala sa atin. <laughs> Let's go!
Give us.
Ah, tara. Oh, dito may likod, may likod.
Oh, yun na dagat to! Ganda!
Ha?
Pag sa baba si Mayon, ang liit.
Oh, tingnan nyo, oh. Grabe oh, ang ganda.
Pero dito, my God. Ang laki, ang lawak niya.
Doon kami galing sa baba.
Sabi-sabi ko lang.
So, yan. Tour namin. Tingnan yung view. What a view.
Ang ganda.
What a view. I know. Feeling ko doon tayo pumasok, oh.
Oo, yun nga.
Yes. Let's go.
Picture tayo. Hindi sa likod. Tingnan natin.
Ay, oh, pinuputol, oh. Kahoy.
Bench.
Binidyo mo to? Ayan o.
Oo, ayun.
Kuya, beach ba yan? Beach? Papasok doon.
Tara, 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 tara.
May bayad kaya doon?
Tingnan nga natin.
Kuya, may bayad doon? Meron? Magkano? Sige. Dito ba yung papasok? Dito? So, pupunta tayo sa beach.
Yan. Bundok-bundok din dyan.
Oo.
Ay, wala. Meron ba? Parang wala na.
Kuya, may bayad po dyan?
Entrance po.
Entrance? So, yun. Kakababa lang namin. Ayun yung motor. So, napadpad kami dito sa beach. Di ko alam anong beach to. Hindi na rin namin alam kung may bayad ba dito o wala. Pero, gusto lang namin ma-discover kasi bago lang to dito eh. Tingnan nyo. Ayun oh. Ang ganda oh.
Ano yun?
Oh, may beach pa dun oh.
San Roque.
Ano na?
San Roque Beach yan.
Saan?
Ayan.
San Roque Beach. Ganda rin dito oh.
Ito ata talaga
Medyo uh, low tide banda dun. So kung maliligo ka dito, ang dagat pa dito is nandun pa sa dulo. Yan oh, nakikita niyo yun. Yun.
Bakawan sa Bakawan.
Ano na?
Ayun yung mayon, oh.
Bakawan. Saan yung mayon? Ah, kita yung mayon dito oh.
Tapos yung unahan lang, Lebanon, Paguriran.
Ayun yung mayon oh. Oh, di ba? Galing, no? Hmm, may naliligo dito. Oh. Ayun yung mga bakawan. Bakawan means mangroves. Angas. So, yeah. Ito yung napuntahan natin. Di ko alam anong beach. Ano bang beach to? Nabasa mo ba?
Papalos.
Papalos. Papalos. So, punta kayo dito sa Papalos Beach. So, yan. Ito yung makikita niyo, guys.
Saan matatagpuan yung Papalos Beach?
Saan matatagpuan? Sa Prieto Diaz na ba to?
Prieto Diaz.
Hindi, hindi pa to Prieto Diaz. Ah, oh, Prieto Diaz pala. Prieto Diaz, Hupi. Tama ba? Hupi. Dito sa Sorsogon City. Ayan. Ganda. Tsaka, hindi ko, white sand ba to?
White sand.
White sand dito, guys.
Maganda dito mag-activity.
Oo nga, malawak eh. White sand. Let's go. So, balik na tayo. Hindi pa namin alam saan kami mapapadpad. Saan tayo?
Stop over, stop over na lang tayo sa mga beaches ng Sorsogon.
<laughs>
Libot natin sila.
Na, paalam nga lang natin. Bibili lang ng ano eh.
Kung saan saan nalapalip na ba't napadpad.
Tara na, babalik na tayo. Let's go. May gasolina.
Mga buko. Kukuha sila ng buko para to bukas.
Bukas?
Oo, bukas. Pinaka-big deal bukas.
Kahit dito?
Oo, lahat. Ayun o, buko. Kumuha sila ng buko.
Akala ko ganito lang yun.
Hindi, sa lahat yun.
Buong, buong ano ba? Pati sol...
Buong, ba, buong ano, Bicol.
Ba? Ulol?
Anong ulul? Oo nga.
Legazpi?
Oo.
Ah, talaga?
Gagi. Lahat ata, lahat. Buong Pinas.
Lord, salamat ha. Ha?